Bay Jan, nano baligya mo?
Lagmaw, eh, lagmaw.
<laughs> Ngayong araw pala, mga kalakwatsa, ay sasamahan nyo kami dahil tayo ay manghuhubasan. Sa tabing dagat naman pala tayo mag-i-explore, mga kalakwatsa, kaya samahan nyo kami. Sana patapusin nyo ang aming videos. At dahil nga, mga kalakwatsa, ay hindi namin alam kung ano ito, bakit nag-red dito sa tubig na ito. Tinatanong ko kayo ngayon, mga kalakwatsa, ano ba ito kung alam nyo? At ito pala nga, mga kalakwatsa, ang aming kuha, mga shells, at hindi nakalagpas yung maliit na fish na yon. At may nakita nga kami dito, mga kalakwatsa, na tirahan ni Squidward. Ayan, pinupusak-pusak na ni Goku kasi nga kukunin namin si Squidwards kasi meron daw dito sa loob at nakikita nga namin. So dapat kailangan namin to ipusak-pusak. So Goku, go, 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 Goku. Pusak-pusak mo na yan para makuha natin dyan si Squidward. Goku, biraha na ina na biraha. Kay aram ko na di mo gad ina uudungan hanggat hindi mo makukuha si Squidwards dyan sa loob. Ano ba kasi naman itong si Squidwards? Ba't ka sumuksok dyan sa ilalim? Yan, ginpapahirapan mo gad lagi kami ini, laki octopus. Laki, makuha ka lang gad namon ni Goku kay diretso ka gayod ihaw. Iyaw gayod, Goku, pagsusuko kay alanganin na kung magsusuko ka pa. Biraha na ina na biraha na mahali ina dida si SpongeBob aw si Squidward. Ay hadaw laki Squidward, hadaw gayod na hidipukpok ka. Lumabas ka na lang gad ka, adi ginaluyhan na si Goku. Tulaton ta na lang ini, mga kalakwatsa, na mabuak ni Goku ini na bato kay dili gad ini uudungan sani na bata hanggat dili ini mabuak. At ayan na nga, mga kalakwatsa, ay nabiyak na nga ang bato at nakuha na ato. Sumuksok pan octopus, hiyay. Pitik gali nga adi, mga lakwatsera. Nano, pitik ba ini? Nano ini siya? Pitik daw ini. Oh, isang pitik, isang pitik naman siya. Ay, nahidipukpok, mga kalakwatsa. Sobrang liit naman pala nito na sobrang hirap ni Goku makuha lang itong mga maliliit na Squidwards na ito. At meron pa nga daw, mga kalakwatsa, na natira. Hinding-hindi niya hahayaan na hindi niya makuha. Ayan nga, pinaghihirapan naman ng bata. Abay, pinukpok na talaga na magkawasak-wasak na itong batong ito at nakuha din sa wakas. Ito pala yung kuha namin. Ay, nako, mga kalakwatsa, kahit ano na lang talagang pulutin namin dito, kahit itong maliit na crabs, hindi talaga namin pinalagpas. Dagdag na lang kasi ito, mga kalakwatsa, pangpalasa. Sabi ko nga, kung ito lang naman pala yung nagpapalasa, eh, wag na tayong maglagay ng Magic Sarap at kung ano-ano pa. Kapag nandito kasi, mga kalakwatsa, sa tabing dagat at manghubasan ay maki-carried away ka, pati bato ay mapupulot mo. At ito na pala, mga kalakwatsa, ang aming nakuha. In fairness, may nakuha kaming shells na malaki. Masarap yan, mga kalakwatsa. At ito naman ang kuha nila Kuya GR. Tingnan mo, may mga balls. Tatlong balls. Ano ba yan? Kita niyo, mga kalakwatsa, sa sobrang carried away ng tatlo ay pati musi, hindi na pinalagpas. At ito naman pala ang aming Nakuha. At dahil nga mga anong oras na din ito, kaya napag-isip-isip namin na uuwi na kami kasi baka maubos namin ang laman ng dagat. Kaya ano pa nga ba, mga kalakwatsa? Thank you for watching. Sana samahan nyo kami ulit sa susunod naming mga trip at mga lakwatsa.